Mula nang ma-stroke ang 83 anyos na si Lolo Felix ng Barangay San Francisco, Bula, Camarines Sur, tuluyan na siyang nanghina at hindi na nakalakad pang muli. Ayon sa kanyang manugang na si Nanay Michelle, 5 taon na ang nakalilipas mula nang tuluyang manghina ang katawan ni Lolo Felix. Dahil dito, hirap na itong makalakad o makatayo man lang. Aminado si Nanay Michelle na mahirap na pagsabayin ang pag-aalaga kay Lolo Felix at sa kanyang dalawang anak na PWD. Sa kabila nito, malaking tulong anya na isa si Lolo Felix sa nabigyan ng wheelchair ng Ako Bicol Party-list.
Maano po, mahirap. <laughs> Kasi po naranas ko mag-alaga. <laughs> Simula't simula po kami nag-aalaga. Mahirap po. <laughs> Mabigat. Kay tuwi pong pupunta sa CR, karga-karga namin, tulong-tulong, kasama ng mga anak ko. Opo, naranasan ko po mag-alaga. Kahit po ganun, pagtsatsagaan po namin kasi mahal na mahal po namin.
Dahil naman sa sakit na rayuma, tuluyan na ring hindi makagalaw ang 86 anyos na si Lola Asmin. Kwento ng kanyang anak na si Mary G, nagsimula ang paglala ng sakit ni Lola Asmin nang ito'y madulas. Simula noon, nagsimula ng manghina ang mga binti nito. Sa ngayon ay nakaratay na lamang sa higaan ang kanyang dati umanong masiglahing ina.
Minsan kasi si nanay tinatamad talaga siyang maglakad. Sa katandaan naman kasi. Hindi naman namin napapacheck up sa doktor kasi yung daanan, ma'am, baka lumala pa yung sakit niya. Kaya sa amin nga masakit naman sa amin.
Sabi ko nga kung kailan gusto kong tumulong sa nanay ko, walang-wala ako. Salamat po sa Ako Bicol po. Lalo na po sa inyo at kay Sir Erwin na naalala niya ako kasi.
Maliban kina Tatay Felix at Nanay Asmin, tatlong benepisyaryo pa ang nabigyan ng wheelchair.
Salamat kaninyo ngamin. Ngamin ta dakol.
Salamat. Salamat sa bigay ng Ako Bicol na
Nabigyan ka ng wheelchair.
Wheelchair.
Nagpaabot din ng pasasalamat si Erwin Rania, Municipal Coordinator ng Ako Bicol Party-list, sa biyayang hatid ng partido sa kanilang mga benepisyaryo na lubos na nangangailangan ng tulong.
Ako po ay lubos na nagpapasalamat dahil yung request po namin, yung first batch na request ko po sa Ako Bicol Party-list ay ibinigay na po natin sa araw na ngayon sa Barangay La Purisima at sa Barangay San Francisco.
Ayon kay Rosalie Luces, parte ang pamamahaging ito sa Tabang sa Karahayan program ng Ako Bicol Party-list na layong mabigyan ng panibagong pag-asa ang ating mga kababayang may kapansanan.
Maaasahan ng ating mga kababayang Bicolano sa Ako Bicol Party-list, ang partido na sinusuportahan po ng mga kababayan nating Bicolano, ay patuloy po ang ating mga programa, patuloy po na magsisikap ang ating mga congressman na maglingkod sa ating mga kababayan.
Samantala, bukod sa wheelchair, binigyan din ng tig-10 kilong bigas ng partido ang mga benepisyaryo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.